Hulikam naman ang isang lalaki na nagnakaw ng baril sa Antipolo, Rizal. Sa CCTV sa tindahan ng sasakyan, kitang nagmamasid sa labas ang sospek. Nang mapansin na walang tao, pumasok siya sa loob at pagkatapos, kinuha niya ang iniwang baril ng guwardiya na nooy nag-lunch break ayon sa pulisya. Nakunan din ang pagtakas ng sospek. Naaresto kalaunan ng sospek sa isang computer shop at na-recover ang ninakaw na baril. Aminado siya sa pagnanakaw dahil daw wala siyang trabaho. Cellphone daw talaga ang kanyang target noon. Maharap siya sa reklamong theft. Napag-alaman din na may nakambinbin na kasong frustrated homicide laban sa lalaki. Wala siyang pahayag kaugnay nito.
Buong biyaheng binuntutan ng dalawang Chinese Coast Guard vessel ang barko ng Atin Ito Coalition na papunta po sa Pag-asa Island. Ngayong araw kasi isasagawa ang ikalawang Sea Concert for Peace and Solidarity. Update po tayo sa ulat on the spot ni Bam Alegre. Bam?
Connie, good morning mula rito sa West Philippine Sea. Ilang oras na lang ay inaasahang malapit na tayo makarating sa Pag-asa Island. Itong ating sinasakyan na private training ship na MV Kapitan Felix Oca para sa isang civil mission. Magsasagawa ang agad doon ng Sea Concert for Peace and Solidarity, ang Atin Ito Coalition pagdating sa Pag-asa Island. Tinatayang 1:00 ng hapon magsisimula ang programa. Halos buong biyahe nakabuntot ang dalawang China Coast Guard vessel sa ating barko. May escort din naman tayo. Dalawang barko mula sa Philippine Coast Guard, ang BRP Melchora Aquino at BRP Malapascua. Kaninang umaga, umusad ang BFP Melchora Aquino na una patungong Pag-asa Island para magsilbing advanced scout. Sinundan nito ng isang China Coast Guard vessel. Kaya sa mga oras na ito, isang CCG vessel na lang ang nasasagap ng radar ng ating training ship. Connie, sa mga oras na ito, nagsisimula na rin paghandaan ng Atin Ito Coalition yung stage setup para nga rito sa isasagawang concert dito mismo yan sa barko habang nandito tayo sa may Pag-asa Island. At ang isa nga lang tinitignan ay yung panahon dahil nagsimula na rin itong humangin, naging makulimlim na rin ang mga ulap at umaambon na rin ngayon. Live mula rito sa West Philippine Sea, Bam Alegre para sa GMA Integrated News. Balik sa'yo, Connie.
Maraming salamat, Bam Alegre.
Sumakibilang buhay sa edad na 72 ang isa sa mga haligi ng original Filipino music na si Freddie Aguilar. Kinumpirma yan ng dating partner niya na si Josephine Quiepo sa Fast Talk with Boy Abunda kahapon. Multiple organ failure ang sinabing cause of death ng OPM icon. Tinitingala ng marami ang mang-aawit dahil sa kanyang talento. Marami siyang pinasikat na kanta gaya ng Bulag, Pipi at Bingi, Magdalena at Ipaglalaban Ko. Isa sa mga pinakatumatak sa masa ang kantang Anak. Nakabenta ito ng mahigit 30 milyong kopya sa buong mundo at isinalin sa 27 lengguwahe.
Inilibing na si Ka Freddie kahapon sa Manila Islamic Cemetery alinsunod sa mga tradisyon bilang isang converted Muslim.
Not guilty plea ang inihain ng SUV driver sa Pasay Regional Trial Court sa kasong kaugnay sa disgrasya sa NAIA Terminal 1 noong May 4. Yan ang kasong reckless imprudence resulting in 2 counts of homicide, multiple physical injuries and damage to property. Matapos ang arraignment o pagbasa ng sakdal sa Pasay RTC, nirefer ang kaso sa Philippine Mediation Center para makapag-usap ang dalawang kampo. Para sa mga pamilya ng dalawang nasawing tao, wala nang atrasan sa kaso kahit paulit-ulit daw humingi ng tawad ang driver. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang SUV driver. Nilinaw ng MMDA na kapag ipinatupad na ang odd-even scheme sa EDSA, hindi na iiral doon ang number coding scheme. Patuloy naman ang iba pang paghahanda para sa inaasahang pagbigat ng trapiko sa pagsisimula ng EDSA rehabilitation, tulad po ng libreng toll sa Skyway at no contact apprehension policy. Balitang hatid ni Joseph Morong.
Napakamot ng ulo ang maraming motorista na simula sa June 16 sasabay sa umiiral ngayong number coding scheme ang ipatutupad na odd-even scheme ng MMDA. Ipatutupad ito habang ginagawa ang EDSA rebuild, pero paglilinaw ng MMDA, ang odd-even scheme ay sa EDSA lamang at ang number coding scheme ay sa ibang kalye ng Metro Manila.
Isang beses na lang nila magagamit yung sasakyan nila sa EDSA pag ganon.
Correct.
Ire-replace ng odd-even yung existing na number coding scheme sa EDSA. Yung mga tatawid lang ng EDSA, hindi babaybay. Like kunyari, Ortigas, pupunta ka sa kabilang side, tatawid ka na EDSA. Hindi yon violation.
Kaya mga may plate number halimbawa na nagtatapos sa 7, bawal sa ibang daan tuwing Huwebes sa ilalim ng number coding scheme. Sa odd-even scheme, Lunes, Miyerkules at Biyernes sila bawal sa EDSA. Ayon sa MMDA, sa halip na isang linggo lamang yung dry run ng odd-even scheme sa EDSA, ginawa na nila itong isang buwan simula sa June 16. Ang ibig sabihin, sisitahin, papadalhan pa rin kayo ng notice of violation pero hindi nyo kailangang magbayad ng multa. Ito raw ay ginagawa nila para masabayan na rin yung paglilibre ng toll fee sa ilang bahagi ng Skyway. Naglabas na rin ng MMDA ng rerouting scheme para sa mga mapipilitang umiwas ng EDSA kasama halimbawa ang mga entry at exit points papunta sa Skyway. Pinaplansya naman ng DOTR at ng San Miguel Corporation na nagpapatakbo ng Skyway kung paano gagawing libre ang toll fee. Pwede raw na palawigin ang concession agreement para hindi na magbayad ang gobyerno ng ililibreng toll fee sa loob ng 2 taon. Tuloy-tuloy naman ang panguhuli sa mga pasaway sa ilalim ng NCAP o No Contact Apprehension Policy. Sumusunod na sa kani-kanilang lane ang mga motorista kaya umaasa ang MMDA na makatutulong ang NCAP sa pagbawas ng trapiko.
Makikita natin na pag may nakatutok na CCTVs, marami nag-iingat at sumusunod sa batas trapiko. Kaya palang sumunod ng ating mga kababayan na motorista pag meron pong nakatingin na hindi po namin kaya mano-manong gawin.
Iba't iba ang multa depende sa paglabag. Kung mangangahas na lumabas sa linya at makukuna ng CCTV, 1,000 pesos ang multa sa first offense dahil disregarding traffic sign ito. 100 pesos kung nakatsinelas at 1,500 pesos kung walang helmet. Sa susunod na linggo, ilulunsad ng MMDA ang text alert at website para sa mas mabilis na pag-abiso sa mga mahuhuling motorista. Inaayos na rin gawing option ang pagbabayad ng multa gamit ang mobile wallets. Nagbabala naman ang MMDA na hindi sa kanila galing kaya huwag gamitin ang isa umanong link kung saan pwede mong malaman kung may violation ka. Kasama naman sa ipinangakong aayusin ng MMDA lalo na sa papalapit na edsa rehabilitation ang mga bangketa. Inabutan ng mga tauhan ng MMDA Special Operations Group Task Force ang bangketa sa Pasay na kung hindi tinambakan ng mga basura, tinayuan ng tindahan, lotohan at lutuan. May basketball board at ring pa. May bahagi rin ng bangketa na pinarerentahan ayon sa MMDA. Pero ang mga nahuhuli di na raw kagaya dati na nagiging mas palaban.
Meron tayong mga ilang mga nahuhuli na sinasabi nga nila, "Sir, nahuli niyo po kami pero okay lang, mali naman po kami." So I think there's this acceptance already.
Pinasadahan din ng Bantay Sagabal Operations ang Arellano Street sa Maynila, pati Zobel Roxas, Tejeron at Pedro Gil. Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Balita naman tayo sa Visayas at Mindanao. Hatid ng GMA Regional TV. Patay po ang apat na magkakaanak sa pag-atake ng mga armadong lalaki sa kanilang sityo sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Cecil, ano ang nangyari?
Connie, isang minivan daw ang dumating nitong Lunes ng hapon, sakay ang anim na lalaki na may matataas na kalibre ng baril. Pinagbabaril nila ang mga biktima sa kani-kanilang mga bahay sa Sitio 14 sa Barangay Ladia. Ayon sa mga pulis, kabilang sa mga nasawi ang isang batang babaeng 10 taong gulang. Tatlong iba pang kaanak nila ang sugatan at patuloy na ginagamot sa ospital. Batay sa investigasyon, wala umanong natatanggap na death threats ang mga biktima. Pinaghahanap pa ang mga salarin. Sinusubukan pang kunan ng pahayag ang mga naulila. Sa Pototan, Iloilo, natangayan ng mahigit 100,000 pisong cash ang isang negosyante sa kanyang tindahan ng itlog. Kwento ng egg dealer, nagpanggap umanong customer ang sospek na bumili ng 8 tray ng itlog nitong Lunes. Tila nililihis daw talaga ng sospek ang kanilang atensyon hanggang sa nakuha niya ang bag na naglalaman din ng ilang dokumento at ID. Pahirapan ang pagtukoy sa sospek dahil sa kawalan ng CCTV camera sa lugar. Naimbestigahan na ang nakuhang plate number ng isang motorsiklo.
May nang-ararong SUV sa Antipolo City. Tinamaan po ang isang tindahan at tatlong babae. Ang paliwanag ng driver sa balitang hatid ni EJ Gomez.
Mayroon tayong disgrasya dito. Nararo yung ating ano.
Nangyari yan sa Marigold Street, Barangay San Luis, Antipolo City, mag-aalas 11 ng umaga nitong Lunes. Isang pulang SUV ang nang-araro umano sa isang tindahan at ilang taong nakatambay doon.
Tatlong biktima po ang nahagip ng sasakyan. May duguan, may nabali ang mga paa. Yung isa nga, sa palagay ko talaga bali kasi hirap siya, di na siya makatayo talaga, sobra.
Pawang mga babae ang mga biktima na edad 56, 51 at 49. Isa sa mga biktima, nadali ang parehong binti. Sa gilid ng SUV, isa pang biktima ang napuruhan naman sa kanyang mga paa.
Ang unang biktima po na tamo niyang mga sugat ay meron siyang laceration sa noo, may gasgas sa balikat, may sa binti at saka sa paa. Yung pangalawang biktima po natin ay ang natamo niyang sugat ay sa magkabilang paa. Ang gusto ng doktor ay puputulin. Ang kaso lang po, hindi pumayag yung pamilya, kaya kinabitan lang po ng bakal.
Sa investigasyon ng pulisya, nakatulog daw habang nagmamaneho ang 39 anyos na SUV driver. Galing daw siyang ospital at nagbantay sa kanyang asawang nakakonfine.
Sabi niya, sobrang pagod, puyat, nawalan siya ng kontrol sa manibela at nakatulog. Doon po humantong na nasagasaan niya yung tindahan sa kalsada. Tuloy-tuloy doon sa mga taong, tatatlong katao na nagkukwentuhan sa kalsada.
Sumuko daw sa otoridad ang driver at nakalaya rin matapos makipag-areglo sa mga kaanak ng kanyang nabangga. Nangako siyang sasagutin ang nasirang tindahan, gayon din ang pagpapagamot sa mga biktima.
Aminado naman siya na siya ay nakatulog at kaya hindi naman na siya nagtangka tumakas. Pansamantala po siyang nadetain sa ating himpilan at nagkaroon naman po sila ng amicable settlement.
Isa sa mga biktima ang nakalabas na raw ng ospital. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Inalala ng ilang kaibigan at nakatrabaho niya ang pumanaw na Filipino music icon na si Freddie Aguilar. Si Apo Hiking Society member Jim Paredes, pinasalamatan si Ka Freddie para sa kanyang mga awitin. Gayon din ang kapwa nila mga awit na si Bayang Barrios. Si Cookie Chua tinawag na haligi ng OPM si Ka Freddie.
Si dating Senador Manny Pacquiao naman, kabilang daw sa milyon-milyong naantig sa awiting Anak. Nagpost din ng tribute para sa OPM icon ang GMA Music Group. March 2018, nang gawaran ng Senado si Freddie ng pagkilalang Lifetime Outstanding Contributions to Philippine Arts and Culture. Nangunguna ngayon ang National Capital Region sa medal tally sa Palarong Pambansa 2025. Batay sa inilabas na pagkatala ng Department of Education as of 7 p.m. kahapon, may 51 medalya na ang NCR, 27 ang gold, 16 ang silver at 8 ang bronze medal. Sunod naman ang Calabarzon na may 17 ng gold medal, 21 silver at 8 bronze. May 9 na gold medal naman ang Northern Mindanao, 10 silver at 11 bronze. 8 gold medal naman ang nakuha ng Caraga Region, 3 silver medal at 8 ring bronze. May 7 gold naman ang Western Visayas, 15 silver at 9 na bronze. Ika-6 naman sa listahan ng Central Visayas, kasunod ng Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Bicol Region at Davao Region. Hanggang May 30 po, Biyernes, ang Palarong Pambansa.
Arestado sa Maynila ang isa sa apat na akusado sa pagpatay sa isang pulis noong 2015. Todo tanggi siya sa krimen nang makaharap niya ang misis ng biktima. Balitang hatid ni Jomer Apresto.
Mas masakit yung ginawa mo sa akin! Wala akong alam sa Wala! Siguraduhin mong wala! Wala talaga.
Hindi na napigilan ng kaanak ni PO3 Ronald Leonardo ang galit sa lalaking ito na wanted sa pagpatay sa pulis noong June 19, 2015 o halos 10 taon na ang nakalilipas. Nitong Sabado nang mahuli ng mga otoridad sa bisa ng arrest warrant ang akusado sa Moriones Street habang nag-aayos ng motorsiklo. Base sa investigasyon ng pulisya, apat ang sangkot sa pagpatay kay PO3 Leonardo na kabilang sa follow-up section ng MPD na nooy tinatawag na Anti-Crime Unit. Tinatrabaho raw ng biktima ang grupo ng mga akusado na sangkot sa serye ng holdapan noon sa Maynila. Pero inunahan umano siya ng mga ito. Inabangan daw ang pulis sa kanto ng Barangay 123 kung saan siya binaril.
Binaril po siya sa dibdib, pero po base po dun sa research namin and investigation, nakalaban po siya. Pero po sa kasamaang palad talaga pong fatal po yung tama niya. Bukod po sa pang-hold up, involved din po sila sa drugs at ganoon din po masasabi po natin sa mga nakawan, sa theft and robbery.
Sabi ng MPD, una nang nahuli noong 2017 ang dalawa sa apat na akusado, kabilang ang isa sa dalawang gunman. Nagpapasalamat naman sa MPD ang kaanak ng biktima at nananawagan sa sino mang nakakakilala sa panghuling akusado na sinasabing leader din ng grupo na magbigay ng impormasyon.
Alias Michael Flores po siya. Ito po yung picture.
Sa phone ko po. Ito po.
Itinanggi naman ang kahuhuli lang na akusado na sangkot siya sa krimen, pero itinuro niya kung sino ang utak umano sa pagpatay.
Walang wala po akong alam dyan. Wala ako alam dyan, te.
Mananatili sa kustodiya ng Moriones Police Station ang akusado habang hinihintay ang commitment order ng korte. Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Samantala, ipinagdiriwang po ngayong araw ang National Flag Day o ang araw ng pambansang watawat. Kaninang umaga, nagsagawa ng stop and salute at flag raising sa Rizal Park sa Maynila. Pinangunahan po yan ng National Parks Development Committee, Salute to a Clean Flag Movement at iba pang ahensya ng gobyerno. Kasabay niyan, nagsagawa rin po ng flag raising ceremony ang mahigit 1,000 mga pribadong gusali at establishmento sa bansa ayon sa Salute to a Clean Flag Movement. Layo ng pagdiriwang na maipaalala sa bawat Pilipino ang responsibilidad sa bayan at ang pagmamahal sa watawat ng Pilipinas.
It's that time of the year na naman para sa kakaibang karera sa England, United Kingdom. Imbes na say cheese, hiyawan may konting aray ang eksena sa taunang cheese rolling contest. Ang mga kalahok kasi nagpagulong-gulong sa burol at nagpaunahan sa pagkuha ng pinagulong na cheese wheel. Unahan din makarating sa dulo para maiuwi ang premyo na ano pa, edi keso rin. Dahil sa nature ng palaro, hindi naiwasan na may ilang nasugatan. Kaagad din naman silang tinulungan at tradisyon ang cheese rolling contest 19th century pa ng unang isinagawa. Wow na wow!
Formal nang itinalaga si Pope Leo XIV bilang Bishop of Rome. Idinaos po ang seremonya at misa sa Basilica of St. John Lateran, ang katedral o home church ng Rome Diocese. Ang pagiging Bishop of Rome ay kabilang sa mga titulo at tungkulin ng Santo Papa. Pagkatapos po magmisa, bumisita rin si Pope Leo sa Basilica of St. Mary Major para ipagdasal ang yumaong si Pope Francis. Nitong nakaraang linggo lamang, idinaos ni Pope Leo ang una niyang general audience sa Vatican City. Kabilang sa mga present doon ang ilang miyembro ng Couples for Christ Global Mission Foundation Incorporated bilang bahagi ng kauna-unahan nilang conference sa labas ng Pilipinas. Sumentro po sa pag-asa at panawagan para sa kapayapaan ang mensahe ni Pope Leo XIV sa una niyang general audience.